Isa na siguro ang Pasko sa paboritong araw ng lahat, lalo na ang mga bata. Ito ang panahong excited ang lahat na makatanggap ng kani-kanilang mga regalo. Mga bata na nga siguro ang pinakamasaya tuwing araw ng Pasko.
Dito sa Basista, sila rin ang bida dahil mga Christmas decorations hitik sa mga paborito ng mga bata. Mapapansin sa kanilang giant Christmas tree na ang kanilang Christmas ay para sa mga kabataan dahil ang mga designs ay chocolate, donuts, and candies. Tignan natin ang iba pang mga disenyo. Napakasimple lamang pero talagang ramdam ang Kapaskuhan dito sa bayan ng Basista. Meron ding swings! Pero dito muna tayo daan. Wow! Wow! <laughs> Merry, Merry Christmas! Woo! It is indeed the seasons of greeting. Greetings! <laughs> Merry Christmas! Meron silang mga pamulamuting candies. Tada! <laughs>
Buhay na buhay din ang harap ng plaza ng Basista kasabay ng kanilang mga pailaw dahil na rin sa iba't ibang mga kainan.
Ang Kapaskuhan ay hindi kailangang magarbo. Simple man, ang mahalaga may puso. At yan ang ibinibida ng bayan ng Basista.